Ba mabigat tawagin mo siya, oh.
<laughs> Lipat mo sa kanya.
Tingin sa taas. Pinakamatagal lahat na ayusan yung mata kasi medyo maliit na dito. Okay, so meron na siyang kompleto na yung nasa eyes niya. So we have to put na yung blush on. Ngayon, paano natin siya lalagyan ng blush on? Since maliit naman yung face niya, sundan na lang natin yung cheekbone niya.
Hmm, may cheekbone ka pa ba?
Ayan o, ngumiti na siya, lumabas na yung cheekbone niya. Kapag oval yung face, paano lalagyan ng blush on?
<laughs> Patwirl?
Para bumilog. Kapag oval yung face dito, brush niyo sa gilid lang. Mula dito sa cheekbone, pataas. Pero kapag yung face niyo is, um, ano pa ba yung ibang, yung medyo bilog na bilog, lagyan niyo siya mula dito, pag ganun.
Tagsulog. <laughs>
Kailangan yung brush niyo manipis lang kapag bilog yung face.
Hanggang tenga.
Pag ganun, parang pahati.
Hanggang tenga.
Pero hindi hating-hati ah. Parang pahati. Para ma-define yung laki ng face.
<laughs>
Nakita ko ng gano'n. Diba?
Eh, yung hanggang tenga.
<laughs> Pag ganun daw, parang nag-face.
Hanggang tenga. Hanggang tenga po pag ganun.
Nakita namin. Hindi mo na lang hanggang utak.
Gusto niyo po makita?
Pati utak mo, nalagyan mo ng blush.
Hindi po.
Kasi may nakikita ako minsan, maganda, pero pangit pa rin tingnan, may nagba-blush on sa noo, may nagba-blush on sa ilong, sa dito.
Nakita lang namin yun.
Dito, parang buong face niya may blush on na. Pangit tingnan nyo. Sundan nyo na lang yung, yung inyong cheekbone. Since meron naman siyang cheekbone, lagyan na lang natin yung cheekbone niya. Para ma-define nyo kung nasa yung cheekbone niya, you have to smile kasi.
Smile. Isipin mo na sarap mo si Giovanni. Eh, kaya pa.
Wala.
Nagdodota. Nag-basketball.
Naintrigo na kay Giovanni, nandito ba siya?
Ay, wala po eh.
Yeah. Naman pala eh.
Si Marvic na lang. Da- Ay, hindi. Sisimangot yan.
Meron siyang cheekbone, ayan, saan lang. Ganda na ni Ate Ede. Pataas. Okay.
Walang size eh.
Ah? Oo. Kailangan niyo to pagka mag-a-apply na kayo, magtatrabaho na kayo. Alam na alam kasi yung bago eh, hindi marunong matanda. Diba? Kitang-kita sa mga store. Kaya mga nasa S M, usually ginagamit, pink, blue, pangit tingnan.
Pagkalat-kalat yung blush on, blend mo na lang ulit ng powder. Okay, so ano naman yung babagay na lipstick kay Ate Eden? Ha? Yung light pink, tama. Okay, kasi cute yung lips niya, lagyan na lang natin siya ng shining pink.
Huwag kang magpapakis kay Giovanni. <laughs> Matatanggal yan.
Ay, may dikit ba sa'yo? Wala. Wala naman.
Bitter. <laughs> Paano yun?
Didikit daw. Signal na sir. Sabi niya, tapusin mo na yun. Okay, so sobrang cute na lips niya. So pwede natin siya gamitan ng sobrang tapusin na daw niya sa
Tapusin na daw, patay si Eden. <laughs> Tapusin ka na daw, Eden. <clears throat>
Ate, labas na yung sinasabi mong matte na lipstick mo.
Ewan ko kung mas po ito.
Alam mo ba hindi?
Hindi po, kasi hindi ko alam kung ano siya. Pero ito po yung ginagamit ko.
Wala bang may dalang lipstick?
Ito po yung ginagamit ko.
Ay, stick yan. Gloss yan. Ano yung sultan? Sige, patry ako ha.